Guys, nakapagtsinilas na ako. Ibig sabihin yan, medyo mainit na, kaya nang magtsinilas. Ang temperature ngayon is 17 degrees Celsius. Wala akong trip dito ko sa labas kain. Kain tayo, ang ulam natin ay yung binili ng manok sa convenience store, 7-Eleven. Meron lang sana akong yan eh, gustong i-try or i-eksperimento. Matagal ko na itong gustong i-try. Kung sakay ako ng train dito, pagkatapos papunta ako doon sa kabilang train station, tingnan ko kung itong balance ng card ko, kung hindi ba mababawasan, kasi parehong station lang yung nag-in ako at parehong station lang din nung inoutan ko. Ngayon, gusto ko ngayon malaman natin ngayon ang resulta. Kung hindi ba mababawasan yung pera. Hindi ba ako makapamasahe sa ganong sitwasyon. Makikita mo to, ito. Ito yung laman. Dito tayo. Yan yung parang mga ano sila, yung mga kable. Salamin eh, makikita. Oh, nasa ibabaw na tayo. Yan guys, tinitingnan ko lang kung magkano yung pasahe. Kung for example na <clears throat> makakabayad man ako. Yan yung pamasahe. 100 yen. Meron ding 150. You know? Yan, nandito na tayo. Magkabila lang to eh. Doon na ako. Ang pinanggalingan ko. Dito. Ayan, baba na tayo. Tingnan ninyo kung magkano na lang yung laman.
入場駅では出場できません。
すみません。Ano?
入場駅では出場できません。
進入した入場。
はい。
入場したの。どっか行ってきたんですか？どっか行ってきたの？
伊勢崎です。
はい。
伊勢崎ステーション。
伊勢崎行って出なかった。
あ、あっちでなかったんです。
出ないでまた帰ってきた。
はい。
普通、伊勢崎まで片道150円なんで、行って帰ってくると300円かかるんで、300円精算になります。
はい。あ、はい。Yun ang resulta ng experiment ko.